Welcome back, mga kaboxing! So naganap na nga po ang naging comeback fight ng tinaguriang The Chosen One na si Edgar Berlanga kontra sa undefeated at kapwa Puerto Rican fighter na si Jonathan Gonzalez-Ortiz 6 na buwan matapos matikman ang pait ng unang pagkatalo sa kamay ni Unified Super Middleweight Champion Canelo Alvarez. At gaya nga po ng inaasahan ng karamihan, bagamat nanggaling sa dalawang magkasunod na panalo via knockout at may undefeated record itong si Jonathan Gonzalez-Ortiz, ay halos di nga po pinagpawisan si Berlanga sa kanilang naging laban. Dahil isang round nga lang po ang kinailangan ni Berlanga para baklasin ang kanyang kababayan. Sa unang minuto nga po ng kanilang laban ay nagawa pang makipagsabayan ni Jonathan Gonzalez-Ortiz kay Berlanga at nakatayo pa din ito kahit tinatamaan ng mga solidong suntok. Ngunit nagawa nga po mapabagsak ni Berlanga si Gonzalez-Ortiz matapos itong bumato ng solidong counter left hook, dahilan para bumagsak at mapadapa ito sa lona. Bagamat nagawa pa naman itong bumangon para ipagpatuloy pa sana ang laban, ay bumagsak din naman ito agad matapos bumato ng solidong kombinasyon si Berlanga. Ngunit nagpakita nga po ng buong tapang at lakas ng loob itong si Gonzalez-Ortiz at tumayo pa ito para ipagpatuloy sana ang laban. Ngunit di na nga po nagpatumpik-tumpik pa si Berlanga at nagpakawala agad ng solidong left hook, dahilan para tinigil na lang ng referee ang laban. Dahil sa panalong ito ni Berlanga ay umabante na ngayon ang kanyang kartada sa 23 wins with 18 knockouts at isang talo. Samantalang si Gonzalez-Ortiz naman ay natikman ang pait ng unang pagkatalo at bumagsak ang kanyang kartada sa 20 wins with 16 knockouts, isang talo at isang tabla. Matatandaan na sa final weigh-in nga po kahapon ay nag-overweight ng 1.5 pounds si Berlanga sa 168 pound limit ng super middleweight division. Kaya sa mismong post-fight interview nga po, matapos tinanong si Berlanga kung balak na ba nitong umakyat ng divisyon kasi di na nito nakukuha ang tamang timbang, ay agad nga pong iginiit ni Berlanga na dahil lang sa flu kaya nag-overweight ito at mananatili pa din ito sa super middleweight division para kalabanin ang mga top contender at pagharian ang divisyon. At dahil free agent na nga po si Berlanga ay diretsahan na naman itong hinamon sina Jaime Munguia, Jermall Charlo, Caleb Plant at ang pakikipag-rematch kay Canelo Alvarez.
You know who I want. You know my hit list.
Jaime Munguia at the top of that.
Jaime Munguia, Jermell Charlo, Caleb Plant, and Canelo. Vamos, vamos, vamos a hacer la revancha. Vamos a hacer la revancha el 2026. Vamos arriba. Tú sabes que Puerto Rico, México es el mejor, ¿oíste?
At matapos nga po ang paghahamon na ito ni Berlanga ay di nga po napigilan na mag-post sa kanyang social media account ni former world champion Caleb Plant. Ayon kay Plant, "In the crowd goes mild, nobody even pitched in on the chant at Edgar Berlanga, minus 1,000 aura on that one."